Good morning mga kamatik. Ang oras ngayon ay five twenty. Ngayon mga kamatik ako naglalakad. Oh, bibili ako ng pandesal mga kamatik. Dito, konti lang sasakyan dito mga kamatik na dumaraan. Kaya kung mga nakamotor, ang sarap mag, ano, bilisan kung nakamotor ka. Pero ingat-ingat pa rin mga kamatik. Kaya naman sa kabilang kalsada mga kamatik ko. Kumbaga mga kamatik, imbis na magbabike ako, jogging-jogging lang. Dito sa probinsya mga kamatik, pagdating ng alas sais mga kamatik, bihira na ma-, di, bihira ka na makakita na nakatambay. Sa Manila, alas sais mga kamatik, ang dami pa. Dito, bihira mo na makita mga kabataan na nakatambay ng alas sais. Kaya mga kamatik, medyo malayo-layo pa ng konti yung pagbibilan natin mga kamatik.
Dito mga kamatik sa Bicol, fresh air. Wala masyadong pollution. Sa Manila, maraming pollution mga kamatik. Kaya maganda pa rin sa probinsya mga kamatik. Talaga giginhawa ka dito. Pero mga kamatik, dito naman, ang kaibahan dito, pagka wala kang trabaho dito, gutom ka. Sa Manila, ang iba ay pupunta para makapagtrabaho. Yun ang kaibahan dito mga kamatik. Dito naman sa probinsya mga kamatik, tiyaga ka na magtanim, meron ka nang aanihin. Magkopra ka, magtanim ka, yan ang pinagkakakitaan nila dito sa probinsya mga kamatik. Yan mga kamatik, malapit-lapit na tayo. Bilihan ng pandesal. Iyo mga kamatik, ito na yung bilihan ng pandesal. Pabili! Ano na pandesal? seventy.
Ano, ano, vlog ka?
Oo. <laughs> Oo, wala na naman nakatulog. <laughs>
Bakit?
Eh, inatake si Papa na. Hirap na naman huminga. Yo mga kamatik, nakabili na ako pandesal. Ito. Binili ko mga kamatik seventy. Ngayon mga kamatik, maglalakad ulit tayo mga kamatik. Exercise ulit na mga kamatik.
Dito mga kamatik, pag may jeep dito mga kamatik, pagkapapunta pa lang sa Sorsogon, nako, napakabagal mga kamatik. Yung pala, kumukuha pala sila ng pasahero. Katulad yung mga kamatik, oh. Yan mga kamatik, ganyan ang andar ng jeep. Parang pagong mga kamatik. Sa Manila, nako po, lumilipad mga kamatik ay mga jeep doon. Sobrang bilis. Kaya ganito sa Bicol, kumukuha sila ng pasahero. Kasi, kasi nga dito, mga kamatik, ganda ng bahay. Kaya dito mga kamatik, pag aalis ka, kailangan alas singko pa lang ng umaga, eh, umalis ka na. Kung saka, sakaling alas otso ang time mo, saktong alas otso, nandun ka na sa iyong pupuntahan mga kamatik. Yan, medyo alas sais na mga kamatik. Ay ano lang pala, five thirty pa lang pala mga kamatik. Dito, kita mo mga kamatik, five thirty pala ng umaga. Kala mo alas sais na. Dito mga kamatik, masarap dito makipagkarera ng bike mga kamatik. Solo, solo yung daan. Babiking sana dito mga kamatik para bumili ng pandesal. Siyempre gusto ko lakad-lakad para exercise mga kamatik. Yun na mga kamatik, after hundred years, <laughs> nakarating na rin mga kamatik dito sa bahay mga kamatik.
Yan ang mga matik, papunta na sa aking bahay, mga matik. Bumili tayo ng pandesal. Hmm. Dati malipis na yung damo niya, ngayon makapal na. Yan, mga matik. Hanggang dito na lang si Duka Matik, mga matik. Salamat again mga matik, nandito na ako sa bahay.
Kano binili mo?
Ha? seventy pa.
Ha?
seventy. Yun mga matik, hanggang dito na lang. Salamat. Ah, hindi ka lalabas?
Sino?
Ikaw? Oh.